Taas kamay, sino ayaw ng usok ng katol? Heto, may solusyon na ako sa inyo. Hindi na kailangan sindihan, pero makakataboy pa rin ng lamok. Tatlong sangkap lang ang ating kailangan: katol, kalamansi, at alcohol. Ang una natin gagawin, babasain muna natin yung katol. Once nabasa natin yan, patutuyuin natin ng 3 to 5 minutes. Makalipas ang 3 hanggang 5 minuto, pwede na nating baklasin. O di ba, ang dali-dali niyang baklasin kasi nga nabasa na siya. Na-absorb nyo na yung tubig. So, pipira-pirasuhin natin ng parang ganito. Habang pinipira-piraso ko nga itong katol, gusto kong mag-shoutout kay Mami Roan and family kasi doon ko napanood ang ganitong home tips. Kung ang anak nyo ay pawisin, tapos ayaw nyo ng usok ng katol, pwedeng-pwede nyo tong gawin kasi hindi nyo kailangan sindihan. Sundan nyo lang yung step by step natin. Itong home tips DIY ng pantaboy nating lamok ay napaka-effective, guys. After natin pira-pirasuhin itong katol, ang next step po natin ay lalagyan natin ng alcohol. Gaano ba siya kadami? Tatansyahin nyo na lang, guys. Kung mas marami, walang problema. Tapos magdagdag na lang kayo ng katol. At ang panghuli, kung meron kayong kalamansi or lemon, maglalagay tayo ng katas nito. Disclaimer lang, kung napakalaki ng espasyo ng iyong bahay tapos isa lang yung gagawin mo, malamang sa malamang hindi to effective. So kailangan madami kang gagawin. Depende na lang sa'yo yan. At the same time, pag sobrang malamok talaga, as in sobra-sobra talaga, baka ang kailangan nyo na yung pang-usok. Pero ito, pwede nyo ring itry pagkatapos na lang. Pagkatapos nga natin magpiga ng kalamansi, ay hahalu-haluin na nga po natin to. Habang hinahalo-halo ko nga ito, ay naaamoy ko na yung aroma, napakabango niya, which is yun yung ayaw ng lamok. Naisipan ko ngang hatiin itong ginawa kong mixture para ilagay ko sa kwarto, sa sala at sa labas kung saan lagi merong may nakatambay na lamok. Pagpasensyahan nyo na guys kasi makalat pa talaga. So yung isang mixture, dito ko siya linagay malapit sa bintana sa labas. Next, naglagay naman ako dito malapit sa may TV, sa may sala. Yan, pinatong ko na lang. Umakyat nga ako sa taas at naglagay naman din ako sa kwarto dito sa may kantong bahagi dahil medyo madilim. Di ba mahilig ang lamok sa mga madidilim na lugar? At pumunta nga ako sa kabilang kwarto para ilagay yung aking huling mixture at ako'y nagulat. Napakalinis, napaka-organized. Charot. So, dyan ako naglagay sa may kanto, sa may bintana. Diyos ko, babalikan ko tong kwarto ni Sir Lebet. Napakagulo. Kung may natutunan kayo sa home tips natin for today's video, don't forget to react, comment, paki-follow na rin po at share ng video to. Salamat po. Bye-bye!